Ayos ba?
Local na ito.
Oh. Pag sa Pilipinas, arbor na naman ang abot nito. Guys, ayos ba? Nabili ako ng sombrero, oh. Monte Carlo, Monaco. Here, oh, Monaco. Wow, nice. Kanina, paglabas, walang sombrero. Oh, ngayon, meron na, oh. Ayos ba?
Local na ito.
Oh. Pag sa Pilipinas, arbor na naman ang abot nito. Siyempre, mabilis tayong kausap. Yan, oh. Dito yan sa Monaco, Monte Carlo. Ganda ng places. Kahit saan ka tumingin. Yan. Walang tapon.